Hello mga kasari! Hello mga sisi ko! Magandang hapon sa inyong lahat. Welcome ulit sa channel namin. Kumusta kayo? Kumusta ang inyong mga school supplies? Kumikilos na ba? So gusto ko lang itong linawin. I-share ko lang ito sa inyo yung na-vlog ko before. Bumili ako ng limang ganito, limang box na ganito. So ang total doon is, ang total pala na nabayaran ko is 1,590. So kung i-divide mo siya sa lima, 318 po yung total niya, bawat isa, 318. Pero lahat-lahat na po yun, kasama na yung shipping fee. So ang price lang po talaga nito is 280 lang. Siyempre, mag-add tayo ng shipping fee. So 318 na siya. May 38 siya na additional bawat isa. Kaya nagiging 1,590. Kasi may nag-comment doon si Sisi Nimpa Realista, sabi niya mahal daw yung kuha ko, 318. So, ang 318 is net na po yun. Siyempre, isama natin yung shipping fee sa pag-repack natin. 318 po talaga ang kukunin nating puhunan nito para makuha din natin yung kikitain natin. 318 net na po yan. So, ayan. Gusto ko lang din i-share ito sa inyo mga sisi kasi pasukan na. May nag-PPM sa akin. Meron ding doon mismo sa vlog nagtatanong kung ano ba daw ang ginagamit kong plastic sa pagre-repack ng mga bond paper, mga construction paper, ganito. Anong size ba daw? Anong size nito? So, ang size nito is 10 by 14. 10 by 14, Calypso brand para malinaw, hindi siya malabo. Hanap na lang kayo ng kahit na ano, basta malinaw. Tapos 10 by 14 ang size kasi nagre-repack din daw siya. Sisi, nakalimutan ko yung pangalan. <laughs> Nagre-repack daw din siya ng mga construction paper kasi pag isa-isa daw niyang ibinebenta, tulad ng sinabi ko, maiiwan po yung mga kulay na hindi po nila gusto. Pero pag ganito yung gagawin natin, ubos po lahat. Walang matitira kahit isa. Kitang-kita talaga ang kita natin kapag ganito yung gawin natin. Ayan, so before, 10 piraso, 10 piso ang benta ko. Ngayon ay nagtaas na siya, 10 piraso, 15 pesos na ang benta ko. Tapos ang plastic na ginamit ko ay para lang ito, para talaga ito sa long na mga size. Ayan, so pwede na siya sa short. Mahirap kasi pag short yung bilhin natin, tapos long yung iripak natin. Pag maubos na siya, ayan, pag maubusan tayo ng long, yung short hindi natin magagamit. Kaya yung binili ko talaga ay 10-14, isahan na talaga, isang size lang talaga kasi pwede siya sa long and sa short. Dati kasi bumibili din ako ng para sa short. Tapos pag maubusan ako ng para sa long, yung short ko ay hindi ko siya pwedeng magamit sa mga long na size. Klaro ba? Inulit-ulit ko lang mga sisi. <laughs> So ngayon ay nag-repack ako ng construction, 10, 15 piraso. Ay, 10 piraso, 15 pesos. Nabaliktad na naman. 10 piraso, 15 pesos. Assorted na yung ginawa natin. And meron din akong nirepack na bond paper long short, 10 piraso, 10 piso. Wrapping paper, ayan, 10 piraso na rin, 10 piso. Oslo paper. Ang Oslo paper ko dati ay nagbebenta ako ng patingi-tingi. Pero ngayon ay hindi na. Sa bond paper ko, pwede siya tingi-tingi para mas mabilis maubos. Hindi kasi ano talaga tong Oslo paper. May mga ilan-ilan lang na naghahanap kaya per pack na talaga ako. Mapilitan silang bumili kasi nga walang ibang school supplies masyado dito sa amin na nagbebenta ng mga ganito. Kasi nga hindi siya fast moving. So yung ibang tindahan ay mga fast moving na yung mga binebenta nila. Kaya wala silang choice. Bibili talaga sila. Sa bagay, magamit pa naman nila mga sisi. Ayan. So wrapping paper, pack na rin siya. And meron din ako ditong, katatapos ko lang nag-repack ng biodata. Kung nagbebenta din ba kayo ng biodata, kung gusto nyo hindi matutulog yung biodata ninyo, ang gagawin ninyo ay i-prepare pack nyo na. Kasi nga, 5 pesos siya, 5 piraso. Ayan, 5 pesos, 5 piraso. Kasi nga, pag patingi-tingi, piso-piso. Pag ibenta mo kasi siya ng patingi-tingi, napakatagal maubos. Pero pag per pack, sabihin mo per pack 5 pesos, ayan, bibili pa rin ang mga suki natin. So, may mga nababasa ako, nagko-comment pa rin na ngayon daw, ngayon pa sila nakabili ng mga school supplies, napakahaba ng pila. Tapos yung ibang mga school supplies daw is nauubos na. Correct talaga mga sisi, kaya before pa, sinabi ko na talaga sa vlog ko na malayo pa ang pasukan, bumili na kaagad tayo para iwas sa mahabang pila at para din hindi tayo maubusan ng mga items. So, ubusan po talaga. Anong last day lang, naghanap kami ni Kuya Dave. Pumasok kami dito sa isang nagbebenta ng mga school supplies dito sa amin kasi naubusan ako ng plastic envelope na long kasi yan yung ginagamit ng mga senior citizen. Napakabilis maubos. Pagpasok namin ni Kring, lumabas kami kaagad kasi nga hindi na kami halos makapasok pa sa entrance. Napakahaba ng pila. Kaya ngayon, sa mga nakabili na ng school supplies before pa, so ngayon ay pa-chill-chill na lang tayo. <laughs> Pero iba natin mga kasari. Ngayon pa sila bumili, napakahaba ng pila, and tulad ng sinabi ko, ubos yung mga item. Di ba mga sisi? So comment kayo dyan. So okay mga sisi, dito tayo sa bandang mga school supplies ko. Itong aking university notebook ang tawag, big notebook. Dati 35 pesos ang benta ko nito, ngayon ay 38 na. So ang binili ko before is tatlong pack, tatlong ganito, yan, tatlong rim. Ngayon, ang naiwan is tatlong piraso na lang. And sa ibang nagbebenta ng school supplies, ubusan na daw and mahaba pa ang pila. So sa mga notebook ko, ayan, bagong bukas ito ngayon, binuksan ko siya kasi parang Parang 5 rim yata itong nabili ko. So, ang dalawa is unang naubos na. Tapos ito na lang yung ano, natira tatlo. Binuksan ko ulit, tapos naglagay ako ng price para makita ni Kuya Dave. So sa papel naman, ayan, disclaimer lang, ang price natin ay magkaiba kasi nga iba-iba yung binibilhan natin, hindi tayo magkaparehas. Ka-open ko lang ito, 10 pieces. Ayan, meron pa ako doong dalawang rim. Tapos may isang yellow pad pa ako. Nag-open ako ngayon ng panibago. Benta ko nito is 40 pesos na. Ayan mga sisi, oh, 40 pesos. Kasi mahal na yung intermediate. Tapos ito, yellow pad, benta natin ng 45 pesos. Ayan. Tapos may mga papel din ako dito na grade 1, grade 2, grade 3, grade 4. Ayan, meron pa akong extra doon pag maubos itong nasa labas. 20 ang ano ko, 20 ang benta ko. Kasi ang puhunan nito ay nasa 16 pesos na, kaya 20 yung benta ko. Ayan, ang problema ko lang ngayon ay ito kasi ubos na. So sa mga bond paper, nagre-repack ako kanina. Ayan, hindi ko pa natapos. Ito sa lagayan ko. Naubos na yung construction ko na pinakita ko sa inyo. Ayan, ito yung mga kasamahan. Oslo paper, ayan. Meron tayong ganito para mahiwa-hiwalay siya kung saan siya nakalagay. Madali lang siyang makita. Sa mga bond paper ko, ayan. Ito na lang din yung natira sa long. Magre-repack na naman ako. Ito yung binili ko sa school supply sana na lumabas kami ni Kring kasi napakahaba ng pila. Itong long folder. Ayan, pero benta ko nito is mahal na siya sis. 13 kasi, 16 kasi ang puhunan nito is 13. Binenta ko siya ng 16. Mahal kasi pag hindi siya sa wholesaler talaga bilhin. Parang sa bookstore lang. Kasi yung wholesaler na binibilhan ko hanggang ngayon is napakaraming tao pa. Kaya napilitan akong bumili ng mga ilang piraso lang para pag may maghanap, meron akong ibigay kay customer. So mabenta din ngayon itong mga plastic cover. Ayan, 25 ang benta natin dyan. Meron pa ako ditong mga nakastock na kailangan ko pa siyang ihiwa-hiwalay kasi tig-aanim bawat ganito. Ayan, madali lang siyang i-ano. Hindi na yung naka-roll ang binili ko para madali na lang. Ayan, mga envelope natin na cartoon, kunti na lang din. Yung iba is unti-unti na rin nababawasan. Ayan, kasi yung mga kabataan ay bumibili na rin ng mga crayons. Ayan, mga kahit na anong mga kagamitan sa school, dito na sila tumatakbo sa akin. Ayaw na daw nilang pumunta doon sa mall kasi daw napakahaba ng pila. Dito na part, ayan, hindi pa as inaayos ni Ate Rose ninyo. At least bahala na, hindi siya as in maayos. Basta ang mahalaga ay meron na tayong stock. Ayan, pentel pin. Pag bibilhin ito sa mall talaga, doon sa bookstore is nasa 45 na puhunan pa lang. Pero dito is 40 na, 40 lang ang benta ko.
Ayan. Meron tayo dito mga eraser. Na-vlog ko na ito before. Mga ballpen. Bumili na ako. Yung supply ko kasama dito <laughs> sa school supply. Ayan. Dalawa na lang yung natira. Pero nag-imbak ako ng maraming scotch tape. Kasi nga alam ko ito is mabenta. Kasi yung iba ginagamit nila para sa mga books. Ayan. Unti-unti na rin siyang nababawasan. Tapos meron tayo ditong gunting na medyo pricey. Ayan, cutter, 20. Ayan, meron tayong mga ganyan dito. May mga stock na rin ako mga ano dito, mga Mongol to. Mongol to yung ginaano ko, mga pencil na Mongol to talaga. Ayan, tapos meron pa tayo dito mga ano sa likod. Ballpen, nakastock yan siya. And meron tayo ditong mumurahin lang na gunting kasi yung iba is maghanap ng mga mumurahing gunting. So ayan, ito lang siguro muna ang ano natin ngayon. Ayan, meron tayo ditong mga tape. Ayan, marami pa yan. Ready, ready na. Handang-handa na si Ate Rose ninyo. Ayan, oh. Crayons. May mga nakalagay dyan na mga nilagyan namin ng mga pangalan para mabilis na lang siyang kunin kapag bibili ang ating mga suki. Okay, so thanks for watching mga sisi. Bye for now. Love you all. See you next vlogs. Bye!